O Diyos na walang hanggan, kami lumalapit sa iyong banal na harapan. Sa katahimikan ng gabi at sa ingay ng aming mga daing, dalhin mo kami sa iyong liwanag na hindi nauupos. Pagkat sa iyong presensya, ang sugat ng puso'y gumagaling. Kami isang bayan na uhaw sa iyong tinig. Sa bawat bulong ng Espiritu, kami nadadala sa pananabik. Hipuin mo, Panginoon, ang mga puso naming pagod at sugatan, at sa iyong pag-ibig, ibuhos mo ang langis ng kapayapaan. May mga luha na di na kayang ilarawan ng wika. May mga tanong na binubulong ng gabi sa kadiliman. Ngunit sa iyong salita may liwanag na bumubukal. May katotohanang bumabasag sa mga tanikala. Tunay ngang dinala niya ang ating mga kapighatian, ayon sa Isaias, at pinasan ang ating mga dalamhati. O Kristo na tumigis ang dugo para sa aming kalayaan, tanggapin mo kami sa iyong pag-ibig na walang hangganan. Ngayon, Panginoon, hayaan mong bumaba ang iyong espiritu, gaya ng apoy na bumalot sa mga alagad sa itaas. Ipinamamanhik naming buhayin muli ang aming alab, na ang puso ng bawat isa ay muling magningas. Ang aming bayan ay tuyot gaya ng tigang na lupa, ngunit sa iyong ulan ng biyaya, kami muling magsisibunga. Basahin mo, Diyos, ang panibugho ng aming pananampalataya, at gawin mo kaming ilawan sa gitna ng kadiliman ng lupa. May mga puso rito, O Panginoon, na ninakawan ng kapayapaan, mga alaala ng kabataan, winasak ng kasalanan. Subalit sa iyo, may pagkabuhay na taglay ang pag-asa, may bagong simula, may pintuang muling binubuksan. Ang bawat basag na sisidlan ay maaring ayusin muli sa kamay ng Diyos na manggagawa ng himalat paghilom, at sa pamamagitan ng iyong dugo, ang lahat ng marumi ay ginagawang banal, malinis at bago. Ngayon, binabanggit namin, Saint German, lingkod ng liwanag, bantay ng pananampalataya sa panahon ng kawalang halaga. Sa kanyang alaala kami humihingi ng kapangyarihan, isang apoy na hindi kailanman pinalamig ng takot o duda. Tulad ng kanyang sigaw sa dilim ng panahon, kami rin ay sumusunod, bitbit ang tinig ng kalangitan. Ito ang ministry ng May twenty-eight, araw ng panawagan at panunumbalik. Ang panahon kung kailan ang Diyos ay muling dumadalaw sa kanyang bayan. Ama, iguhit mo sa aming puso ang iyong mga pangako, na gaya ng bituin sa gabi, ito'y hindi nawawala sa ulap.
Kung kami manghina, itaas mo kami sa iyong bisig, dahil ang iyong salita ay katotohanang hindi magigiba. Sinabi mo, ako'y hindi lalayo, ni pababayaan kayo, at kami humahawak sa pangakong iyon na parang hininga. Ibalik mo, O Diyos, ang pananampalatayang matagal ng tulog, gisingin mo ang bayan sa isang panibagong bukang liwayway. Inaanyayahan ka namin, Banal na Espiritu, pumasok ka sa bawat silid ng aming kaluluwa. Ang mga lihim naming takot ay iyong ilantad at palayain. Ang mga tanikala ng kahapon ay iyong sirain. Sa iyong apoy, kami maging dalisay muli, tulad ng ginto na dumaan sa apoy ng pagpapapino. Kami hindi magtatago, kundi lalapit na may pananampalataya, pagkat ang iyong kamay ay laging bukas para sa amin, doon sa mga nawala sa dilim ng mundo. Tawagin mo sila, O Panginoon ng mga nawala, sa mga kaluluwang inalipin ng bisyo, kasinungalingan at takot, ipadama mo ang pagyakap ng isang ama na di nanunumbat, pagkat sino man ang tumawag sa iyo ay hindi mo itataboy. Sa iyo ang mga patay sa espiritu ay muling nabubuhay. Kami ay saksi, Panginoon, sa kabutihan mo sa aming buhay. At ngayon, dalhin mo rin ang iba sa liwanag ng iyong pagliligtas. Sa bawat kaluluwang naubos ng pagsubok, dalhin mo sila sa hardin ng kagalingan, kung paanong binuhay mo si Lazaro mula sa libingan, kaya mong buhayin ang pag-asa sa pusong inilibing na ng kabiguan. Sa ngalan ni Hesus aming ipinapahayag, ang mga sugat ay naghihilom, ang mga tanikala ay napuputol. Ito ang panahon ng kagalingan, panahon ng pagbabalik, at ang kaluwalhatian ng Diyos ay muling itatayo sa lupa. Panginoon, sa aming gitna, itindig mo ang mga Nehemias, ang mga magtatayo ng mga pader na winasak ng kasalanan. Bigyan mo kami ng puso na hindi susuko sa gitna ng dilim, ng pananampalatayang handang sumayaw sa ulan. At sa bawat patak ng iyong biyaya, kami ilalago. Kahit sa disyerto, kami magsasaya sa iyong presensya. Kami ang bayan mong tinubos, ang lahing pinili, at sa bawat pintig ng puso, ang pangalan mo'y itataas. Narito ang tinig ng Panginoon, na umaalingawngaw sa kalaliman, tumayo ka, bayan kong minamahal, sapagkat ikaw ay hindi pinabayaan. Ang iyong mga araw ng pag-iyak ay binibilang sa aking trono.
At ang bawat patak ng luha mo ay naging binhi ng tagumpay. Ito ang oras ng pagtatakda ng bagong landas na ang dating tinik ay magiging hardin ng biyaya. Masdan, ako'y gumagawa ng bagong bagay, sabi ng Panginoon. Hindi mo ba ito namamalayan? Isaiah forty-three nineteen. Mga anak, ang araw ng panunumbalik ay hindi bukas. Ito'y ngayon ang oras ng kaligtasan ay sumapit na sa iyong pintuan. Buksan mo ang iyong puso, huwag nang hintayin ang huli, pagkat ang pagdaloy ng aking biyaya ay dumadaloy na parang ilog. Ang mga bitak ng iyong pagkatao ay aking tatahiin, at ikaw ay magiging daluyan ng aking liwanag sa mundong madilim. Kay Kristo, ang sinumang nasa Kanya ay bagong nilalang. Second Corinthians one and seventeen. Kaya't halina, yakapin mo ang bago mong katauhan. Aking bayan, iyong kalayaan ay hindi bunga ng gawa mo. Ito'y tinubos ng dugo ng kordero na walang bahid. Ang krus ay hindi lamang tanda ng sakit. Ito'y tagumpay. Ang libingan ay walang kapangyarihang supilin. Ang buhay, ito'y natapos na ang sigaw ng kaligtasan. At sa sigaw na iyon nabasag ang pinto ng impyerno. Ngayon, ikaw ay di na alipin kundi anak, at kung anak, tagapagmana ng kaharian ng Diyos. Galatia four seven. Hindi aksidente na narito ka sa araw na ito. Ang bawat hibla ng iyong buhay ay hawak ng Diyos. Sa gitna ng kawalang kasiguruhan, Siya ang iyong muog. Sa gitna ng kaguluhan, Siya ang iyong kapayapaan. Kayo'y aking bayan at ako'y inyong Diyos. Ezekiel thirty-six twenty-eight. Ito ang sumpa na hindi pwedeng baliin ng sinuman. Ikaw ay bahagi ng isang banal na plano, isang kasaysayan na isinulat ng mismong mga daliri ng Diyos. Ipahayag mo sa iyong labi ang bagong awit, isang papuring lumalampas sa pansamantalang pagluha. Ang pagsamba mo sa gitna ng unos ay makapangyarihan. Ito'y panangga sa mga dantaon ng kasinungalingan. Pagkat ang Diyos ay nananahan sa papuri ng kanyang bayan, at kung saan siya'y naroroon, may laya, may kapangyarihan. Sa pag-awit mo, ang mga tanikala ay kusang bumabagsak at ang kadiliman ay umuurong sa liwanag ng katotohanan. Maging matatag o kaluluwa, huwag kang manghina, pagkat ang Diyos ay di tulad ng tao na nagpapalit ng isip. Ang kanyang pangako ay mas matibay kaysa bundok at ang pag-ibig niya ay mas malalim kaysa karagatan. Ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang aking salita ay di lilipas. Mateo twenty-four thirty-nine.
Kaya't huwag kang magduda sa sinabi niya sa iyo. Ang kabutihan niya'y hindi nakasalalay sa iyong kabutihan, ito'y likas sa Kanya. Isang Diyos na tapat at tunay. Ihanda mo ang iyong sarili sapagkat ang panawagan ay banal, hindi para sa pansariling dangal, kundi para sa kanyang kaluwalhatian. May layunin ang bawat sugat, may saysay ang bawat luha, at ang iyong mga pagsubok ay magiging patotoo ng katapatan niya. Katulad ni Jose na itinapon sa balon, ngunit nagtapos sa trono. Gayon din ang daan mo'y puno man ng dilim ay may hulit wakas. Hindi ka nilimot, hindi ka itinapon, ikaw ay itinatag upang maging liwanag sa kadiliman, o kababaihang naging inang luhaan, o kabataang nawalan ng direksyon, o mga ama na sumuko sa gitna ng laban. Dinggin ninyo ang tinig ng Diyos na muling bumabangon. Walang sinuman ang huli na para sa biyaya, walang puso ang masyadong basag para hindi mahilom. Lumapit kayo sa akin, kayong napapagal at nabibigatan, at kayo'y aking pagpapahingahin. Mateo onse twenty-eight. Kami bilang bayan mo ay muling umaangat sa pananampalataya, hindi dahil kami malakas kundi dahil ikaw ay sapat. Itinataas namin ang aming mga mata sa mga bundok, saang manggagaling ang aming saklolo. Awit one hundred twenty-one. Ang sagot ay malinaw. Sa iyo, O Diyos na lumikha ng langit at lupa. Sa bawat hakbang, kahit hindi namin makita ang wakas, kami maglalakad, sapagkat ikaw ang aming ilaw, ang iyong salita ay ilawan sa aming landas. Awit one nineteen, one hundred five. Ngayong gabi, Panginoon, ilatag mo ang iyong kamay sa buong bayan, dumaan ka sa bawat tahanan, sa bawat espiritung sugatan. Ipahipo mo ang laylayan ng iyong damit sa mga nananampalataya, pagkat isang hipo lamang ay sapat para sa kagalingan ng mga tinig ng pagkondena ay iyong patahimikin, at ang tinig mo lamang ang manaig sa aming puso. Kami iyong tinawag sa oras na ito upang maranasan, hindi lang marinig, ang presensya mo. Sa ilalim ng iyong biyaya, kami muling ipinapanganak. Sa apoy ng iyong espiritu kami pinapanday, hindi para manatili sa simboryo ng simbahan lamang, kundi upang maging simbahan na naglalakad sa lansangan. Ikaw ang Diyos ng lungsod at probinsya. Ikaw ang Diyos ng puso ng pamilya ng bansa. At sa araw na ito, ang aming O ay muling binibigkas isang aminin, isang aminin sa iyong panawagan at pag-ibig.
Mga minamahal, sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, kami taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pananatili hanggang sa huling hibla ng mensaheng ito. Hindi aksidente na ikaw ay naririto ngayon. Sa kadakilaan ng kanyang karunungan, ang Espiritu Santo mismo ang nagdala sa iyo sa panahong ito ng pananampalataya, panalangin at revelasyon. Sa bawat linyang binasa mo, sa bawat salita ng panalangin na itinanim sa iyong puso, may ginawang hindi nakikitang paglaya at paglago. Marahil tahimik ang kilos ng Diyos, ngunit siya ay laging tapat, laging buhay, at laging gumagawa ng bago. Kung ikaw ay naantig, pinalaya, pinalakas, o pinatahimik ng mensaheng ito, iniaalok ko ang isang paanyaya. Iwan ang iyong pangalan sa mga komento. Hindi lamang ito simbolo ng pagtugon, kundi isang kilos ng pananampalataya. Lingguhan kami magsasagawa ng espesyal na panalangin kung saan ang mga pangalan ay pipiliin ng may pagdarasal at pagmamalasakit. Ngunit tandaan, lahat ng magkokomento ay isasama sa mga panalangin ng ating komunidad ng pananampalataya. Walang pangalan ang malilimutan sa harap ng Diyos. Inaanyayahan din kita na mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang bell notification upang ikaw ay maging bahagi ng mga susunod pang mensahe, mga daloy ng salita ng Diyos, apoy ng panalangin at bagong antas ng revelasyon. Ito ay hindi lamang video, ito ay altar. Ito ay hindi lamang platform, ito ay lupang banal. Huwag kang bibitiw sa paglalakad na ito. Sa bawat hakbang mo kasama ang Diyos, may binubuksang pintuan, may winawasak na pader, at may itinatanim na bagong simula. Sa pananatili mo sa presensya ng Panginoon, ang mga pangakong hinintay ng matagal ay dumarating sa takdang panahon. At ngayon, sa pangalan ni Hesus, ipinapahayag ko na ang Diyos ay sumaiyo. Siya'y narito. Siya'y kumikilos. Ang mga tanikala, ang takot, pagkakasala, kahihiyan at panghihina ay winawasak na. Sa liwanag ng kanyang presensya, ikaw ay itinatayo, pinalalakas at isinususgo. Lumakad ka ngayon bilang pinalaya, bilang pinili, at bilang may taglay na apoy ng langit sa pangalan ni Hesus. Amen.